Mga ka-idol, ito ginamit kong service ngayon ay biglang nagulat ako sa segunda ay umuuknol, walang hatak. Ramdam ko walang gas reaction, kaya ginawa ko, binunot ko siya. Oh. Pag binunot ko siya, may gas reaction. Kaya ngayon, ibig sabihin itong problema. Kaya palitan na natin itong service natin, ginamit lang natin punta sa school. Ramdam na ramdam ko ano, walang gas reaction. Kaya binunot natin yun, gumanda. Ibig sabihin palitan natin. Pinagpalitan na kasi ito, binalik ko lang. Pinagpalitan, binalik ko. Nagamit ko naman ng ano, 2 months. So di sulit na, may panggastos na ako. Palitan natin. Medyo ano na, high 22, you know. Kalawangin na. Dami nang nabaklas. Yan, 22 number back rings. Yan. Baklas na. Yan. Yan, baklas na siya. Yan. Yan, dahil ano siya, yung marami tayong stock nito. Yan, tingnan mo sakit niya. Yan. Pinagpalitan na to, pero nagamit ko pa ng 2 buwan, at least sulit. Yan, ito yung unit natin. Ba makita nyo yung sasakyan to. Yun. Oh. Yan. Ito yung gamit natin. Lagi tayong may stock. Kaso may stock na tayo, wala naman tayo pang tanggal. Ngayon, nasaan na ba yun? Nawala ang stock ko dito. Nawala ang stock ko. Yan. Nawala ang stock natin. Anyari, nawala ang stock. Kukuha lang tayo sa bahay. Wala nga tayo sa stock. Yan, kukuha tayo sa bahay, nasa bahay siguro. Pero alam ko may nilagay kong dalawa. Yan, titingnan natin. Baka binasok. Ito po yung pisa natin. Japan surplus po siya. Ayan, magkaiba naman silang taba, pero may color coding pa rin to. Ngayon. Magkaiba sila. Ito yung pangibabaw, ito pang ilalim. Pwede ito pang ilalim. Kung ilalim kabitan mo, hindi na mo na kailangan ilipat yung socket. Pero ibabaw kasi ginagamit natin, magkaiba sila, oh. Diba? Tignan mo, magkaiba. Magkaiba, mahaba to, ito malapad. Ngayon, mayroon siyang color coding para di mag-check engine. Bunutin lang natin itong puti. Tanggalin muna natin kaya may long nose tayo. Doon natin yung po ito. Bunutin natin yan. Yan. Ngayon, dahil nabunutan na natin, may susundutin to. Ngayon, paano pag malaman natin color coding? Dahil itong nakakabit na walang check engine. Kukunin mo lang ito siya. Itong kulay puti, yan o. Kulay puti, tapos ang katapat niya ay gray. Yan. Hanapin natin to kung saan nakaposisyon dito yung puti, nasa baba ang gray. Kasi yung isa naman puti, nasa baba itim. Yan o, isa. Yung isa puti, ang sa baba itim. Ang kukunin natin yung puti, Ang sa baba gray. Yan. Dahil may sundot din yan. May lock din sa loob, idol. May lock yan. Yan. Dito tayo magbabase sa pindutan nito. Yan. Ito pindutan, babase natin eh. Tingnan mo, dalawang puti oh. Yan. Ang katabi itong dalawang puti ay gray. Yan oh. Gray. Tapos isa itim. Yan, may sinusundo to. Susundutin natin ah. Tingnan mo ah, tingnan mo. Oh, tanggal na. May sinusundot lang sa loob. May sinusundot lang sa loob, lock. Yan. Diyan natanggal na, hanapin natin yung puti, ang sa baba, gray. Kung saan nakaposisyon. Oh, ibig sabihin, andito siya nakaposisyon dito. Ngayon, hanapin natin yung binunot natin, itong binunot. Ito yon. Tingnan mo, tingnan mo ah. Oh, ibig sabihin lumubog. Ang nabunot natin ay puti sa baba, itim. Yan, siyempre, kukunin din natin dito sa ikakabit natin yung puti ang katabi gray. Ang katabi ay gray. Ayan. Dito pa rin tayo magbabase sa pindutan. Ayan, titingnan natin kung saan tayo nagtanggal. Ito, dito tayo nagtanggal banda. Ayan, oh. Pag hinaharap natin, oh. Ito, dito tayo. Pag nakaharap tayo sa sakit, nasa kaliwa. Pag nandito sa ano, kaliwa, ito tingnan mo ha. Ayan. Hanapin natin, kaliwa din tayo. Dito din tayo magbunot. Ito rin, sa kaliwa. Ngayon, susundutin lang. May sinusundot ka lang lock. Yan oh. Tanggal na. Ngayon, hanapin natin yung puti, ang katapat niya ay gray. Kung saan nakaposisyon. Yan, hanapin natin ha. Oh, ibig sabihin, mali to. Mali to posisyon. Ibig sabihin, kasi pag hinila mo dapat to, hindi siya mabubunot. Yan oh. Ito, pag hinila mo to siya, yan oh. Yung pag puti, hilain natin yung puti na ang tapat niya ay gray. Pag hinila mo siya, hindi mahila. Pero yung puti na katapat ang itim, nahihila siya. Ibig sabihin, ito ang tamang posisyon. Yan. Kaya dahil ito na ano siya, dito natin ilagay. Yan. Ito, puti. Puti na may gray, nabubunot natin. Bunutin natin to. Tanggalin natin tong isang puti. Yan. Isang puti. Kasi nahihila siya. Isa hindi. Tanggalin natin yung puti. Yan. Tanggalin natin yung isa. Ibig sabihin, itong nabunot natin, dito natin ilagay sa kabila. Yan. Dito natin ilagay sa kabila. Yun. Yung tama. Kasi, pag ang dito, pag nakaputi ang bubunutin mo, hindi siya nabubunot. Hindi nabubunot, ibig sabihin, dito nakaposisyon siya sa kabila side, nasa kanan. Ngayon, tanggalin na natin. Ilagay na natin sa tama.
So, yan. Tanggal na. Lagay na natin. Ito yon. Yon. Tapos, gray na. Susunod mo na yung gray. Isusunod mo na yung gray. Ha? Isusunod mo na yung gray. Yan. Tapos, gray dito. Oh. Oh, yan. Tapos, gray. Yan. Yan. Tapos, itim. May sinusundot ka lang dito ng lock. Yan. Oh, tanggal na. Siyempre, tanggalin din natin dito. May sinusundot ka lang na pinakalak. O, tanggal na. Ayan. Ibalik natin dito. Ayan, okay na. Kakabit na natin. Pero bago kabit natin, ilayin natin na. Ayan, kompleto na. Ayan, ilayin natin. So, itong itim, dito yan, nakakabit sa silver ang puti. Yan, dito yan nakakabit. Bandang kanan. Kanan siya. Yan. Tapos yung puti, dito. Yung bandang kanan na puti, itong bandang kanan, pag ito sakit, di ba? Ito sakit. Na, pag nakaharap ka kanan, ito, nasa kanan. Ang katapat noon ay silver. Tapos ito namang nasa kaliwa, itim. Yan. Yan. Basta tandaan ha. Yung puti, yan, ito puti, yan puti, ang katap sa baba niya, silver. Nakaposisyon yan dito sa kanan. Nakaposisyon siya kanan. Yan, nakanan siya. Itong puti naman, may ito puti naman na itim dito sa kaliwa. Okay, tapos itong kanan, ang katapat nun, silver. Yan, balik na natin. Yun, pag mag-ano ng ano para hindi mag-check engine. Yan, magpalit ng surplus oxygen sensor Japan. Yan, kasi magkaiba sakit niya, ikakabit na natin.
Test lang natin idol para malaman ko kung nagbago ba yung ginawa kong palit. Oops. Test lang natin. Makahon. Namatayan tayo idol. Nabalaho. Yan. Hindi man magandang humatak. Pero sa primera talaga may humahatak to. May hatak to sa primera ngayon. Punta tayo sa highway. Punta tayo sa highway. Tingnan natin kasi sa segunda siya talaga di mo maramdaman. Pero sa primera, mayroon malakas sa hatak pag primera. Pero segunda wala. Yan, titingnan natin. Samahan mo ako. I-road test natin mga ka-idol. Tingnan natin. Gumanda siya. Kaya lang sa segunda siya gaganda. Kasi si primera, mayroong hatak sa primera, pero sa segunda doon siya ano, parang nag-i-engine brake. Ganon, parang nag-engine brake, walang gas reaction. Yun. Yun ang maramdaman mo. Tingnan natin. Yung segunda. Wow. Okay. Maayos oh. Segunda oh. Tulin. Oh. Gumanda siya. Yun. Sabihin, oxygen sensor talaga.
Hindi siya nag-engine brake eh. Pero sa tersera mayroon siya, sa segunda lang talaga. Para siya nag-engine brake. Pakiramdam mo na parang akala mo nakapakapreno. Yun. Goods na mga ka-idol. Goods na. Talagang oxygen sensor. Kasi kanina nung ginamit ko ng papuntang school, talaga pag magsegunda ka siya, siyempre segunda. Pag primera mo, di mo pwedeng diretso ka tersera. Magsegunda ka talaga kasi mabagal. Di pa naman ganun kabilis ang takbo. Segunda ka. Yun, doon naramdaman mo na walang gas reaction. Parang pakiramdam mo na may preno. Pero ngayon, oh, may sibat na siya. May sibat na. Oh. Sabihin, good na. Kaya pwede tayong bumalik. Good na siya. Oh, pwede na siya iarangkada ng segunda. Kanina hindi pwedeng iarangkada mo ng segunda kasi parang yumuyuko. Parang nag-engine brake talaga. Pakiramdam mo na walang gas reaction. Parang nag-engine brake. Ganun naramdaman mo pag inaapakan mo na nakasigunda. Pag primera, hindi mo maramdaman. Magandang hatak pag primera. Pero sa segunda lang talaga. Sa segunda lang talaga siya. May pakiramdam mo nag-engine brake. Yan. Yan oh. Ang ganda siya oh. Ang ganda siya. Wala, hindi siya parang hindi pagod ang paa mo sa kakaapak. Parang kakabomba ganun. Ay, umakyat pa. Yan, yan, yan. Nandiyan kay anak ko naglalakad. Tayo. So, ingat lang tayo dito kasi medyo mabibilis yung mga sasakyan dito. Ingat lang tayo kasi mabibilis. Yung sasakyan dito mabibilis. Di talaga magbibigay yan. Kaya nga talagang ingat lang talaga tayo. Sana magbigay siya. Hindi tayo pinagbigyan. Hindi tayo pinagbigyan. Ayun. Sige. Ang bibilis nila.
Yan. Kasama ang ano ko. Saan sila?
Ha?
Nasaan sila?
Andun.
Naglalakad?
Nag-commute lang ako eh.
Ha?
Nag-commute lang ako.
Ah, nagkita kayo?
Hindi.
Akala ko sunduin ka ni Hazel. Pag hindi tayo pagbigyan, talagang okay, thank you, thank you. Okay. Maganda na hatak talaga. Kanina, pag inapakan ko segunda, talagang walang reaction. Pero ngayon, oh, tingnan mo, ang tulin, oh. Ang tulin. Ay, lumagpas na pala tayo. Sa banto bilis. Lumalagpas. Yan. Goods na mga ka-idol. Okay na. Ito mga dito. Yan, papasok na tayo. You know. You know. You know. You know. You know. You know. Puno.